So, nandito tayo uli ngayon sa Shenzhen. Kasi may nakita akong bagong go-kart park, which is nasa two hundred c c yung mga ano nila, yung mga go-kart. So, let's see kung makakapunta tayo doon. Or let's see kung hanggang saan kaya ko. Kasi nakaraan naka eighty c c lang yata ako. And one hundred c c lang nasubukan ko, but two hundred I don't know. So, let's try. At ngayon nakikita nyo umuulan dito. So, subukan natin kung ano ba yung ang different ng dry and then wet road pagdating sa go-kart. Kung hanggang saan ba kaya natin bilisan kapag naulan. So, let's go. Join me today. Yo! We already here on the J C Karting Club. Yeah. Kasi naulan. Paano yan? Hindi man ganun kalakas ng ulan, pero parang delicadis. Delicadis. That is their carts. Woo! Ewan ko kung ay gas. So this is a gas karting. So talaga mabilis to. Maybe it's like two hundred c c really. But ewan ko kung papayagan tayong sumakay ng ganito ang weather. Let's see. Or maybe bibigyan tayo ng kapote para lang makasakay. <gasps> Let's see, guys! Yan. Suot mo tayong kapote kasi nga naulan. So better meron tayo nito. Yeah. Check it out. Cool. Astig ako lang dito. Ooh. Kaso, ganito ay itsura natin. Bang! Yan o, kita mo yan. A bubble man. Take so down. It's fast. So, ginabi na tayo. So, this will be a dark and wet session sa ating <laughs> unang trial. Siyempre, check muna natin kung gaano ba talaga kadulas yung ating kalsada. I don't know kung, kasi first time ko rin talaga to na umuulan. So, yeah, kung napapansin nyo, I really drift a lot. Lalo na, it's almost like you did three sixty. At kapag hindi ka marunong mag-go-kart, mamamatayan ka ng makina, which is, yeah, isang aberya. Nakita nyo yung talsik ng mga tubig dun sa ating road eh. Talagang mahirap-hirap. Kaya nga, kung nakita nyo, napansin nyo, tinaas ko na rin yung ating windshield na sa helmet. Kasi nga, sa sobrang daming talsik, mas mahirap, hindi ka makakita. So, I rather to like take out this or put it up my windshield para mas masaya. Tsaka yung wind lang mararamdaman dahil sa sobrang bilis ng ating two hundred c c na malupit na <laughs> go-kart. So, yeah, kita nyo yan. Ooh, three sixty na naman on the house.
Ang hirap din na, pero ang saya-saya niya. Mas masarap siguro kung marami dito eh, no? Marami kayong mag- magbabarkada tapos unahan kayo. Racing on the G. And syempre, kung napapansin nyo rin ang ating P O V na ating camera is halos matakpan na ng ating kapote. But still, we still going on for this wet and wild na ating kart session. And uh, syempre, meron din katapusan. So we are done for this session, which is so, so exciting. This is my record though. So guys, yan. Kahit na ulan, mahirap talaga mag, mag-drift or mag-turn dun sa mga masyadong makikitid na turn. So, but it's okay. At least nararamdaman natin kapag basa ba, kung ano ba yung dapat na speed, tsaka anong technique na dapat mong gawin. So, we will have more go-kart na experience na ipapakita ko sa inyo. Gusto ko talaga mabilis yung parang nag-racing ko na. For a stick. Woo!